Na tayo ito, guys. Oh, wait lang. Okay, nabasa ba? Bulaklak. Ay, bahay pala.
Yung cellphone ko!
Na mo yung dinrawing namin na bahay. Na tayong alcohol. Kaya, iba na lang.
Tin!
Sirain na natin, guys.
Dito, ano na, nahirapan ako. Asan ako, ano, yung mga kaibigan mo?
Yan, guys. Alis ka dyan, Pinton.
Yan na, tulog ka na yan.
Vlog ko yan. Alis ka na dyan.
Tulog ka na.
Guys, wait lang. Antigas talaga.
Doon ka sa pamangkin.
Yan, guys. Ito siya, may mga
Lamig na yan.
Yan, promise, di na ito tanggalin.
pictures siya.
Ron!
Oh, ano ba yun?
Ayan, guys. Ayan.
Ano ba ito yung titignan?
Ito siya.
Hindi,
Ah, si Pinton nag-ano, guys.
Oh, leche yan, yan. Dalawa kami nakatimpla, maarte kasi yun sa bote, leche.
Ayan o. Ayan, guys.
busin mo to, stress ka.
Diba? Nakita niyo, ayan.
Tama ka sa akin eh.
Diba, guys? Ayan. Next naman tayo. Next tayo.
Ayaw mo dumede, pero may isa nagsusupsop po.
Next. Tatlo siya.
Busin mo to!
Ko alam kung tatlo.
Papalo kita eh.
May nagalaw lang.
Ran, pagdala ko na yung gloves mo.
Oh, maganda pa. Kulay pink. Ata.
Asan yung kamay mo?
Siya, guys. O, diba? Para siyang school na, guys. Kasi pero bahay po talaga yan. Kaya, ayan. Tingnan nyo.
Wala, hindi na yan nilalaro.
Ayan po.
Ay, ay, ate, kapag may dinikit ka ulit dito, wala na akong photocard.
Bebe, saan mo na yung gloves mo? Saan mo lagay?
Anong photocard?
Gloves mo?
Ilalagay nga dyan kasi nga. Ayan, guys. Ito pa. Bahay na may flower. Madami flowers.
Baka nalaglag.
Yan. Guys. 1 minute pa lang yung vlog natin.
Yan?
Tapos na.
Yan,
Ay.
Yan, tapon na lang natin. Ayan, guys. Iipon natin siya dito. Ayan.
Ito naman,
Ipon natin. Yan.
wala kayong cellphone ko.
Yan. Next naman tayo yung ano, wait lang.
nandiyan, baka nandyan sa ilalim, ano?
Kunin ko lang.
Ano yung
Oo.
Ito ang flowers.
Anong kamay niya?
Ayan. Buksan na natin. Wala tayong alcohol eh.
sa loob ng
Eh, wala nang ibang picture dito.
Eh, hindi, yan.
Wala nang ibang picture si Justin. Wala, ang gagawin ko.
Yan, guys. Sumisigaw siya.
Ala, alam ko na.
Sarap ang lasa.
Wait lang.
Di nga kasi i-organizer mo nga eh.
May gagawin ako.
Sarap ang lasa.
Hindi, may gagawin na ako.
Ayan, guys. Ayan yung sa pinsan ko ginawa niya.
Naisip ko na. May naisip ako.
Diba? Ganda ng bulaklak niya eh, diba?
Last na yung gloves mo eh.
Tapos naman sa akin, na nakalagay pangalan ko. Ay halata. Pero, O, di ba guys?
Ano may naisip
O, di ba guys? Ayan yung mga dinrawing namin. Isa pa. Isa pa. Siyempre. Yan. Isa pa. Oh, diba? Diba guys? Ang ganda. Yan guys. Tiptipin lang po natin. Kalat. Di ba?
Saan mo nilagay yung gloves mo? Ha?
Natanong tayo ni Mama.
Saan napunta?
Bakit tayo ulit?
Ha?
Sana naman si Joshua. Konti na si Joshua. Wala na si Joshua.
Ayan, oh.
Guys, itatabi na natin to lahat.
Diyan,
Yan. Kung hindi ka pa naka-YouTube kay Althea, subscribe ka na sa YouTube channel ko. Subscribe na. Bye-bye. Bye-bye guys.
Han!
Gusto mo na yan.
Uy!